Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2012? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 180 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang bariyang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang na 10% na kabuo ang bilang para sa bariyang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba? O sa semi hard to find? Maari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2012? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 180 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang bariyang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang na 10% na kabuo ang bilang para sa bariyang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba? O sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2012? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 180 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang bariyang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang na 10% nakabuo ang bilang para sa bariyang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba? O sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po.